Usapang pera po tayo, papaano mo masosolusyonan yung problema mo sa pera? Magandang araw, ako po si Tots, the Accidental OFW, at sa video pong ito, maiksing video lang na ito, paano ba natin masosolusyonan yung problema natin sa pera? Noong pumasok po yung pandemic sa atin, lahat tayo parang natakot dahil hindi natin alam kung kailan itatagal yung nangyayaring krisis at paano nito maapektuhan yung pera natin, yung kinikita natin at kung yung iniipon natin ay sasapat ba doon sa nangyari. Pagkalipas ng isang taon at mahigit pang isang taon, lahat tayo ngayon namomroblema sa pera. At kahit na sinasabi natin na meron pa rin natitira or meron man tayong matatanggap na ayuda na galing sa gobyerno, nandoon pa rin yung takot doon sa pagkakaroon doon ng problema natin sa pera. Pero paano ba natin masusolusyonan ito? Ang una po natin gawin, pakilike muna yung video ito bago tayo mag-umpisa at i-share natin yung video ito doon sa iba pang mga taong namomroblema rin sa pera para magkaroon sila ng idea kung paano nila masusolusyonan yung problema nila sa pera. So, mag-umpisa na po tayo. Unang-una, kung ang kita o perang pumapasok sa'yo ay mas konti doon sa ginagastos mo buwan-buwan, magdagdag ka ng oras o panahon para magkaroon ng iba pang pagkakakitaan o para magkaroon ng racket. At nakita po natin yan, napakaraming mga online businesses, napakaraming mga community businesses, napakaraming mga small businesses yung namayagpag ngayong pandemic. At makikita natin yung diskarte ng mga Pilipino kasi kahit hindi nila skill set, kahit malayo doon sa dating trabaho nila, pinapasok nila ito para magkaroon sila ng goal na madagdagan yung perang pumapasok sa kanila dahil kung ang aasahan nila at nakita na nila yung mga trabaho ay hindi na ganun ka-stable ngayon, kung aasahan lang nila yung mga perang pumapasok, papaano kung walang pumasok or papaano kung madelay yung pagpasok dito. So, kung ikaw ay namomroblema dahil lagi na lang na nagkakaroon ng kakapusan doon sa mga binabayaran mo, yung income mo ay panahon na para pag-isipan mo papaano mo ba mapapalago yung income na pumapasok sa'yo. Pupwedeng libre ito, pupwedeng kailangan gumastos ka ng konti, pero kailangan diskartehan mo at kailangan kumpleto yung business planning mo at saka kumpleto yung vision at saka yung mode of execution mo kung sakaling mag-o-online or magnenegosyo ka in general.
Pangalawa, kung ang gastos mo ay mas malaki sa kita, kailangan i-analyze mo kung ano-ano yung mga perang lumalabas sa'yo. At ngayon, makikita natin to, napakarami nating time para i-analyze bakit ba ang laki-laki ng gastos, bakit tumaas halimbawa yung bayad namin sa kuryente, bakit tumaas yung bayad namin sa tubig. At dahil yung mga anak mo halimbawa ay hindi na nagpupunta sa eskwela or hindi na yung asawa mo or yung kapartner mo ay hindi na pumupunta halimbawa doon sa opisina, nagkakaroon ngayon ng mas malakas na paggastos doon sa kuryente at tubig. Pero alalahanin mo na nakakatipid kayo doon sa pamasahe. So dapat i-realign mo yung mga pamasahe ng mga anak mo at saka yung mga kasama mo sa bahay doon sa bagay na yun. At dapat mag-i-equal sila. Kung hindi sila mag-i-equal, i-analyze mo kung paano sila mag-i-equal. Kung sakaling limited yung income na pumapasok sa'yo, ang lagi mong uunahin yung basic needs ng family mo, laging pagkain, laging pambayad sa bahay, dapat yung electricity, tubig, etc. Wala pong puwang ang luxury, wala pong puwang ang luho kung namomroblema ka mismo doon sa mga basic needs na ito. Ngayong panahon ng pandemic, napakarami nating nakikita sa mga online shops na sinasabi na kailangan mo to, na kailangan mong bilhin ito dahil kailangan mo to sa buhay mo. Pero ang totoo, hindi mo naman kailangan to at nakita mo lang na yung ibang mga influencers ay meron ito or yung mga ibang mga artista ay meron ito. Kaya sinasabi mo sa sarili mo na meron ka nito. Pero yung mga bagay po na yun dumadagdag sa gastos ng pamilya. At kung kulang yung income ay dapat magbawas din tayo ng gastos kung hindi po ito basic needs. Yung pangatlo, lagi po nating bayaran yung utang natin. At naiintindihan ko po kung maraming utang, pag-isipan po natin, isipin natin, unahin natin kung ano ba yung mga utang na mas matataas yung interest. At hindi lang po ito yung sa credit card, hindi lang po ito yung utang sa bangko or utang sa SS at kung ano-ano pa man. Kahit po yung utang natin doon sa kanto, kahit yung utang natin dyan sa tindahan sa tabi ng bahay natin, kahit yung mga nagpapautang po na ibang mga tao na sumisingil tayo sa atin, araw-arawan, lingguhan, etc.
Mag-commit po tayo na babayaran natin yung utang na yun. Dahil sa pagko-commit po natin, sasabihin natin, oo, magbabayad ako ng utang, lagay po natin sa papel, lagay po natin halimbawa sa text message at ipadala natin doon sa inuutangan natin. Pagka ganun po kasi at nakalagay siya sa papel, gagawin po natin yun dahil unang-una, ayaw natin mapahiya doon sa ibang mga tao. At pangalawa, kung nasa papel na ito ay pwede tayong halimbawa kasuhan or pwede tayong ipabarangay kung hindi natin ito susundin or tutupadin. Pero ang maganda po dito ay inilalagay po natin, kinukondisyon po natin yung isip natin na kailangan bayaran po natin yung utang natin kasi hindi po tayo makakaipon kung puro utang lagi tayo at kung inaasahan lang natin lagi utang, utang araw-araw, papaano po kung hindi na magbukas yung tindahan dahil nalugi na sila? Papaano po kung wala na silang maipautang sa atin? Papaano kung tinanggihan tayo at kinakailangan po natin yung pera or yung pagkain na yun para sa pamilya natin? Kung meron po tayong naitatabi, kesa po iba pa yung bili natin, ipangbawas po natin ang pambayad ng utang para po mawala po yung utang sa equation at matira na lang tayo doon sa income at gastos equals yung matitira para sa atin. Pang-apat, yung ipon po ay ginagawa bago pa man magbabayad ng iyong monthly bills or monthly gastos. Ang ginagawa kasi ng mga Pilipino, kung sila ay merong ipon mindset, sasabihin nila, uy, babawasin ko na lang yung gastos ko ngayong buwan na to para marami akong maiipon pagkabayad ko ng gastos ko. Mali po. Ang dapat po, kung makukuha na natin yung income natin sa isang buwan, maglaan na po tayo ng ipon. 10% ng pera na yon, kung halimbawa 5,000, yung nakuha natin na income, sabihin natin sa sarili natin 500, automatic iipunin ko. Ihuhulog ko as ipon sa bangko or kung saan man. Para hindi na natin to magagastos at hindi na tayo mag-iimbento ng gastos para makita natin na magagastos natin yung sinasabi nating ipon. Kasi po, ang nangyayari, kung sasabihin natin na pagkatapos na ng pagbabayad ng gastos, yung pag-iipon natin, gagawa tayo at gagawa ng gastos. Kahit hindi yan mahalaga, gagawin natin yan dahil alam natin sa sarili natin na may matitirang pera. At yun po yung trap na kinasasadlakan ng napakaraming tao na gusto nilang mag-ipon pero hindi sila makapag-ipon. Pero kung yung ipon mo ay lalagay mo doon sa umpisa pa lang ng equation, magugulat ka dahil may maiipon ka na at pipilitin mo sa sarili mong pagkasyahin kung ano pa yung matitira doon sa pera. Pero ang mahalaga, nakapag-ipon ka na.
At yung panghuli, huwag po nating tugisin yung pera araw-araw. Ang gawin po natin, tugisin po natin yung kaluwagan sa buhay na pang matagalan or pang long term. Ang problema po sa tao, ang gusto niya is magkakaroon siya ng kita araw-araw at nakikita niya iyon na nadadagdag doon sa bulsa niya physically, or meron siya talagang nakikita na nadadagdag doon sa kapit ng pera niya araw-araw. Ay hindi po natin alam pag ginagawa po natin yung bagay na yun, baka mamaya hindi natin nabibigyan ng atensyon yung mga bagay na kailangan po natin pagastusan para po mas tumaas yung value natin as a person, as an employee, as a business owner. Minsan, kailangan pong isakripisyo natin na wala tayong makikitang madadagdag doon sa pera natin dahil nag-enroll po tayo halimbawa sa online class para matutunan po natin yung mga special skills at saka yung mga bagay na kinakailangan po natin para makuha natin halimbawa yung promotion or halimbawa makuha natin yung isang posisyon doon sa isang kumpanya. Minsan kailangan po siguro na wala tayong makita pero yung pera po ay pinambili natin ng inventaryo para po magsilbing mga mabibenta natin kung tayo po ay gusto nating mag-online selling. Tapos minsan makikita natin walang natira sa atin dahil ipinambili pala natin ng insurance, micro-insurance para sa atin at saka sa pamilya natin para kung sakaling may mangyari man ay matiwasay po yung loob natin at meron pong sasalo sa atin, whether life or whether health insurance, pag tuunan po natin ng funds at saka ng mga pera yung mga bagay na yun. Sana po ay may natutunan tayo sa maiksing video na to at kung meron po tayong tips, kung meron po tayong questions at kung meron po tayong experience na gusto po natin ibahagi sa ating mga ka-OFW, mangyari po lamang na mag-email sa daxofw@gmail.com. I-like din po natin ang video ito, mag-subscribe po tayo at i-click po natin yung bell notification icon sa tabi po ng subscribe button para po alam po natin kung meron po tayong bagong video na ina-upload. Muli, marami pong salamat. Ako po si Tots, the Accidental OFW. Simple lang dapat yung pagpananaw natin sa pera. Yung pera, at dadating yan sa atin, pero tayo po yung magdidesisyon kung paano po natin gagastusin, paano po natin iipunin, at paano po natin didiskartehan para manatili ng matagal sa atin yung pera. Pero dapat po diskartehan din po natin kung paano po natin mapapalago ito, kung paano po natin mahahawakan ito ng mas mahabang panahon kaysa po yung meron kang pera ngayon tapos dahil sa gusto mo, maliliit lang yung nadadagdag sa pera mo, ay maliliit lang talaga yung nangyayaring kaluwagan sa buhay mo. So baguhin po natin yung kamalayan na yun, baguhin po natin yung mindset na yun para po magkaroon po tayo ng magandang buhay mga ka-OFW. See you po on the next video.